Hello mga kalabs, kagigising ko lang. Hoy Vincent, kanina ka pang gising? Hey! Uy! Ayan, tumakbo na si Vincent. Vincent, lika dito. Kanina ka pa gising?
Yes. No.
Auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a noi.
Uy, ano tanti auguri? Saan si Papa nak? Ooh!
That's not
E c'è il cioccolatino.
<laughs> What do we have here?
We have a, a tea for you with the chocolate.
Oh, oh, sting.
Wait, uh, juice for Vincent with the chocolate.
Mm, chocolate in the morning. Oh, yeah.
Mm.
Thanks for the tea. Yan, may tea kami. <coughs> So sweet. And for you, you don't drink anything?
And I'm waiting.
<laughs>
For who?
Mayroon kaming bed delivery. Oh my God.
I'm waiting that I'm in the bed and you bring to me. <laughs>
<coughs> May mga sakit pa kasi kami. <clears throat> What waiting that I bring for you? Uh, sabi ko, wala siya. Sabi niya, waiting daw niya na pagkatapos namin, punta siya sa kama. Tapos kami ang ano, dadalhin namin siya.
Of course.
<laughs> Kasi, ayan, so, dinalhan kami dito. Sabi, ano yun sa'yo, nak? Juice?
Juice with chocolate.
Um, juice with chocolate. <laughs> Ayan.
No, this is the chocolate and this is the juice.
So, mag-drink muna tayo ng tea. Mag-continue tayo ng vlog later. Thank you, love.
Welcome.
Where is the rose? <laughs> The rose.
Mm.
Finish.
Finish. I'll give to daddy. <laughs> So, ayan. Dito ako. Dinalhan ako ng tea ng asawa ko dito sa bed. Kasi nga, <clears throat> medyo masama pa talaga ang pakiramdam ko. So, ayan. Uh, <clears throat> may ub- <coughs>
Here, here is the,
Ay, sorry. <coughs> Talagang inuubo pa talaga ako. Grabe.
here is the rose.
Hindi na nawawala. Ay, here is the rose. Hmm. Here is the rose. Oh, roses with tea. Ayan.
And chocolate.
Yeah. And chocolate with love. Yan ang breakfast ko. That is my breakfast. So, diet.
Mm.
Thank you. So, ayan.
<laughs> Ay, nako nga naman, kati ng ulo ko kasi nilagyan ko siya ng gamot. Tapos, um, kailangan ko siyang i-wash ngayon. Dahil, uh, nilagyan ko nung ano para dadami yung buhok ko. Ayan, dami kong baby, baby, baby face. <laughs> Baby hair dahil. Hindi pala baby face. <laughs> Say hello kanak dahil na. Mm.
But I already drink it.
Masarap yung ano mo. Masarap yung, masarap yung ano mo, breakfast mo. O di, kumuha ka ng iba. Hindi na i-deliver ni Papa dito sa bed yung iba. Yun lang yung first delivery.
The first,
May bayad na yung pangalawang delivery na. <laughs> Okay, yun lang ang gusto kong i-share sa aming ano, ha?
the second delivery is, the second delivery is something with eat,
Is with payment. With eat, with food.
with food, with eat.
Not with eat.
We eat, I said, we eat.
We eat. Ah, okay.
Something we eat, not something.
Drink muna ako ng coffee. Hello, hello, hello. You are there? Ayun si David sa taas ng attic namin, oh. Yan yung attic namin. Paano ba yan anuhin? Ayan, yung attic namin dyan sa taas. Yun. <laughs> Hi, Vincent. Andun si Papa sa taas. <laughs> Malamig doon ah. <laughs> Ayan. Nagkukuha na si David din ng aming Christmas, pang Christmas decoration kasi it's cold.
It's cold.
Yeah, it's cold. <coughs> Doon na siya. Kasi mag-aano na kami, mag-start na kami ng maglagay ng mga Christmas decorations. At ito naman ang ginagawa ko ngayon is nagpla-plantsa ako.
Already?
Saan ko ba ilagay itong aking phone? Tapos magluluto ako dahil ano, nakapajama pa ako kasi Sunday ngayon at
Pajama, pajama.
Ciao, venite a aiutare.
ay, na, kailangan namin tulungan si David. Eh, sandali. Dito. Lagay ko muna tong phone dito.
Pesa?
Ayan. Ayan.
Christmas village?
Christmas Village. Uy, may kape pa. Yung coffee namin dito, nandito pa pala. Christmas Village. Ayan, so <clears throat> Christmas Village. Ayan. Pakita mo na.
We have houses.
Ooh, lala. And this one. Ooh.
And this is big.
It's big.
Mm.
Bigger is even bigger.
Even bigger.
Ah, also the, the other Christmas. Ah, you have Christmas tree. Remember, Vincent, that you have your own Christmas tree?
Mm-mm. Mm-mm.
This is Christmas tree.
Mine.
Mm, no, this is the... Put mo, ilagay mo dito na. Dito mo ilagay. Gilid. And then <coughs> all the decorations. Uy! Now I can make the candies. Uy. Move.
All decoration.
Move. The other Christmas tree. Okay. What is inside here? They are, well, they are all decorations.
Chicken candy. But this is not for Yolo. It's not Christmas.
No, but there, there are decorations inside.
Oh.
I cannot. Ah! Okay. Yes. Here are decorations, Vincent. The balls.
Decoration.
The balls and everything. Ito, doon mo na ilagay sa living room. Ito na yung Christmas tree mo na. Finished.
Hmm.
Ayan, kasi si Vincent may sarili siyang Christmas tree. And then, another decorations. Oh, ang dami naming decorations.
This is wow.
Wow. And then, another one.
Wow. Oh.
The last but not the least, I think.
Arrivi?
Okay. Ah! Yan. Christine? Mas, finish. So, ayan, ang dami naming box. Pakita ko sa inyo. <laughs> Ayan, doon yan sa attic.
Mazza! Vieni là sopra, Vincent.
Ayan, so, sobrang dami. Ayan, oh. So, yan yung mga decorations namin. Ayan, so, sobrang da- dami yan.
Attento, attento.
Uy.
I'm coming.
Oh, ano yan? Hala, patay. Look, Vincent.
Hmm.
May patay na ano, oh. Anong tawag niyan sa luksok?
Però non andarci sopra proprio.
Eh.
Ayan, linisin mo na.
Patay.
Patay na, patay. <laughs> Hala, patay, namatay. Hala, patay na. Kawawa naman yan, nak, namatay.
To, eh. Vai a metterlo via così.
Ayan, so marami. Ah, so that is from the decoration from the woods.
I go to bring this.
Okay. So, yan. Ang gagawin namin ngayon. Pero ngayon, katatapos ko lang nagplantsa. So, yan. Continue na lang namin ito mamaya kung magde-decorate ako.
Di na ko kaya nga mawala ka, kay ikaw man gud ang akoang prinsesa.
Tanto così?
Pagmata nako sa sayo sa kabuntagon, ikaw dayon ang akong pangitaon. Imong gipu.
Ecco fatto.
Ito.
Va bene?
Non so.
No, sto chiedendo a Vincent.
Mm-hmm.
Okay.
Aspetta, eh. Non sto tagliando via altri capelli, ma...
Va bene?
Sì, penso di sì.
The next day.
Hello, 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 hello. Dito kami sa tindahan.
No, we are not.
<laughs> Look at her.
No.
<laughs> Boy, kumana ta suit pa.
Mm.
My friend.
Onko se joku sun tuttava?
My friend, oh. <laughs> My friend, oh. <coughs> Ayaw niya magpakita. <coughs> Ota pa. Dito kami ngayon, so mag-a-arrange kami, tapos maglilinis, magliligpit, tapos maghahanda for Saturday. So, ayan. Ito na po yung ating bagong company na tinayo. Yan. So, rent a mother-in-law service ah, sa English. Ayan. So, yan. Nag-umpisa na yan ang ating pangalawang company. Sana mayroon karoon tayo ng customer. So, gagawin din namin ng paraan na magkaroon ng customer. Yan. Yan yung aking ano, uh, secretary. Secretary.
Secretary.
<laughs> Mm.
Really? So you don't pay, you know.
So, Mm. Meet my daughter.
Again.
Again. <laughs> Yeah, she's my daughter sister. She's my sister daughter. <laughs> De, anak ko yan. Anak ko yan. Ayan. <clears throat> Ah.
Noin.
So, dito kami, nagkakape kami. May kasama kami.
Vastaako Vastaako kumpikaan?
Tapos yung, ayun o. Kuka basta. Say hello to my vlog.
Uusi yh... Hey, vlog.
Hello, vlog.
Hello vlog. <laughs> Hello vlog.
Ei se vastaa.
Kaya nandito kami. So, continue natin mamaya.
En voi toiselle.
Hello, hello, hello. Hindi ko na na-continue yung ating vlog kanina dahil um, nabisi ako sa kaka-arrange, sa kakalinis, ganyan. So, ayan, uh, ang gagawin natin ngayon is magagaw prepare tayo ng gift para kay Davide, Father's Day gift. So, mayroon tayo ditong cognac. Mayroon tayo ditong, ewan ko ano ito, basta. Then, mayroon tayo ditong, uh, ito. Hindi ko talaga alam. And then ito, basta maliliit na mga <clears throat> botilya ba? Mga botilya na maliliit. Ayan, Finlandia. And then, ayan. So, gagawa tayo ngayon ng bouquet. So, bouquet ang gagawin natin. Ayan, may Baileys. And then, meron ditong, ewan ko ito. Hindi ko talaga alam ito. Basta bumili na lang ako nito para sa uh, Father's Day. Ayan. So, iba-ibang klaseng maliliit na mga botilya lang. Ayan. May Chivas Regal din tayo. Oh. Ayan, maliit. Ayan. So, ang cute-cute kasi niya. Kaya sabi ko, ito. So, ang gagawin na, ubos na ba? Ah, meron pa pala ito. Ito, ito pa. Meron pa isa. Fisher, fish shoes. So, yan. So, ang gagawin natin is, mag-aano tayo. Gagawa tayo ng bouquet. So, ngayon, ilalagay natin siya sa stick. Ayan, ilalagay natin siya ngayon sa stick. Ayan, so gaganyanin natin siya. Tapos, lalagyan natin ng tape. Tape ang <laughs> ilalagay natin dito. Ayan, so, lagyan natin ng tape. Tapos, kuha pala ako ng gunting. Wala pala kaming gunting. Ayan. So, mag-aano tayo. Pero parating na si David eh, kaya hindi ko alam kung matapos ko ito. Basta, umpisahan ko na ngayon kasi bukas, uh, may time ako pero, um, ang mangyari kasi bukas, ano, ay, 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 ay. Ano tawag nitong mag, mag-bake din kasi ako dahil sa Saturday open yung tindahan namin. So, ano, so gagawin ko itong ganito. So, pa, ganyan ay. Paano tapos?
Ganyan. Yan. Oh. So, igaganyan ko siya lahat. Ilalagyan ko siya ng tape. So, ganyan siya. O, diba? So, ito yung magiging bouquet, bouquet ni Davide sa Father's Day niya. So, <laughs> yun. Kasi, mahi, di ba, mahirap naman magbili ng mga gift. So, ayan, ang gagawin na lang natin is magagawa tayo ng bouquet ng ano, wine. So, makikita nyo din ito. O, di ba? Pwede na rin itong ano. So, one idea ito sa Father's Day. So, kung gusto niyo magka-idea, just follow, di ba? Yan. So, thank you um, for watching always our vlog. So, shout out pala kay Lourdes uh, Galela. Shout out kay um, Melba Mendez, Cherry Solis, Susan Abao, so shout out sa iyo. Shout out. Salamat sa pagbisita sa aking channel ulit. Uh, kay Maria Salas, Cherry Solis, yan. Yan talaga ang nagka-comment sa aking section. Palagi, maraming maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta sa aking channel. So, <coughs> so ayan na. Ganito na yung gagawin natin. <coughs> Ayan. So, yung ubo ko hanggang ngayon hindi pa rin nawawala. <coughs> Ayan. So, hirap din siya i-tape. So, yan. Kailangan din natin siyang i-tape ng maigi kasi baka mahulog ba. So, parang hindi siya mahulog. Yan. So, kailangan ano yung pagka-ano natin, pagkadikit ng tape. So, <coughs> dagdagan natin ng ano, ng tawag nito, konti pang tape. Ayan. Parang hindi, parang mag-skip, mag-stay talaga siya kasi baka mahulog ba. Ayan. So, ganyan. O, di ba? Yan. Tapos, yan. Hindi ko alam kung paano ito i-ano natin, but uh, pa, gawa natin ng paraan kung paano natin ito i-ano uh, mamaya. Yan. So, yun lang. I-continue na lang natin. Bye! So, ayan. At nagluluto din ako, nagkukusina ng ano, tapos gumagawa din ako ng pie. So, ang dami kong ginawa today. Ang dami kong ginawa. Tapos, ito na nga yung ating, ito na nga yung ating ano. So, ganito na siya ang mangyayari dito sa ating ano. Oh, ayan, marami na siyang ano. So, i-ano ko lang siya, i-assemble ko lang siya as bouquet, and then tingnan natin kung anong kalabasan. So, pakita ko na lang sa inyo mamaya dahil sobrang busy ang ating lola. So, ayan mga kalabs, ready na po. So, ito na po yung ating bouquet. Ayan, oh. Nagustuhan nyo ba yung ating bouquet? Ayan, sandali lang ha. Iurong natin kasi naka-charge yung phone natin. So, ayan na yung ating bouquet. Ayan. Uh, gusto ko pa siyang lagyan ng something dito ng mga, hindi ko pa alam kung ano, chocolate or something. Bibili pa ako ng chocolate. So, mayroon pa yung kunting mga decoration na ilalagay ko dyan. Hindi pa yan tapos, pero makikita nyo na lang sa Father's Day. So, thank you so much for watching. I love you all. Bye mga kalabs.